Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagpasalamat ang Optimum Star na si Claudine Barretto sa Bubble Gang star na si Boy two Quizon dahil sa suporta at comfort na ibinigay nito sa kanya sa ikalimang death anniversary ng kanyang ama, si Miguel Barretto. Sa isang Instagram post kamakailan, ibinahagi ni Claudine na binisita siya ni Boy two dahil tila naramdaman nito ang kanyang pinagdaraanan. Ayon kay Claudine, naging mabigat ang mga nakaraang linggo para sa kanya, lalo na noong mismong araw ng anibersaryo ng pagkamatay ng kanyang ama. "These past few weeks was so dark for me. Especially yesterday, which was my dad's fifth death anniversary. I sat for hours crying, and not knowing who to call," sabi ni Claudine. Ayon sa aktres, ilang araw na siyang halos tatlo hanggang apat na oras lamang ang tulog kada araw. Binigyan siya ng kanyang doktor ng sleeping pills para makatulong sa pagtulog. Ngunit noong araw na iyon, naramdaman ni Boy two ang pangangailangan na bisitahin si Claudine. Ani Claudine, "My baby brother Boy two Quizon, I don't know what reason felt the need to visit me. Magki-kiss lang daw siya if tulog ako." Bagamat sinabi na ng kanyang Ate Sol na si Marisol na huwag munang tumanggap ng bisita para makapagpahinga siya, walang magawa si Ate Sol dahil pamilya si Boy two at naramdaman nito ang sakit ng kanyang ate. Lubos ang pasasalamat ni Claudine kay Boy two at sa Diyos para sa kanyang kapatid. "God, I thank you for my baby bro Boy two" Dagdag pa niya. Matatandaang nagkatrabaho sina Claudine at Boy two sa nineties sitcom na Home Along the Riles, kasama ang King of Comedy na si Dolphy.